Punta na ba kayo sa Hinulugang Taktak? Ha?
Sa Antipolo.
Yan po ay nasa Antipolo.
Yan.
Pero kung nakapunta na kayo dyan, aba mas puntahan nyo ang Pagsanjan Falls sa Laguna.
Yun.
Dahil ito po ay talagang dinarayo ng mga turista. At ito ay ibabalita ni Antonio Lagunoy Jr.
Ang Pagsanjan Falls, kilala rin sa tawag na Cavinti Falls, na ang katutubong pangalan nito ay Talon ng Magdapio, na isa sa pinakakilalang mga talon sa bansa na matatagpuan sa lalawigan ng Laguna. Isa itong pinakapangunahing atraksyon para sa mga turistang dumarayo dito, lalo sa panahon ng tag-init. Maaaring marating ang Pagsanjan Falls sa parang maglalakbay sa ilog sa pamamagitan ng bangka na magmumula sa munisipalidad ng Pagsanjan na isa ring pang-akit na pangturista sapagkat ang Pagsanjan ay nasa daluyan ng dalawang ilog. Nagmumula ang tubig ng talon sa ilog Balanak at ilog Bumbungan. Ito ay matatagpuan sa hanggahan ng mga bayan ng Cavinti at Lumban. Subalit mas sa bayan ng Pagsanjan magmumula ang mga bangkang patungo sa falls. Alam nyo ba na ang Pagsanjan Falls ay may taas na 318 feet? Dinadayo dito ang adventure na Shooting the Rapids na mahigit isang oras. Sasakay sa bangkang walang katig at handa nitong salubungin ang malalakas na puwersa ng agos ng tubig sa pagitan ng mga matatalas na bato. Meron din dito na matataas na bangin sa paligid at makikita ang magagandang halamang gubat gaya ng mga orchids, pako at mga mahahabang baging. Ang bangka ay minamanoobra ng dalawang bihasang bangkero na nakapwesto sa may unahan at hulihan ng bangka. Pagkatapos ng mahaba-habang pamamangka ay mararating na ang kaakit-akit na rumaragasang lagaslas ng talon. Alam niyo din ba ang Pagsanjan Falls ay dineklarang isa sa mga pambansang parke ng bansa sa mga proklamasyon bilang 392 noon pang March 29, 1939 at bilang 1551 noon namang March 31, 1976. Ito ay may sakop na 152 hektaryang lupain. Ngunit nagbago ito nang maghain ng resolusyon na palitan ang pangalang Pagsanjan Falls at tawagin itong Cavinti Falls noong taong 2009. At batay dito, ang sikat na Pagsanjan Falls ay matatagpuan sa loob ng local government territory ng bayan ng Cavinti at hindi na ng bayan ng Pagsanjan. Napakasarap balik-balikan ng napakagandang tanawin ng Pagsanjan Falls o Cavinti Falls at ang mararanasan mong adventure sa pagtungo dito.